Balita.
Hmm.
Balita ay
Oh, itong ano, di ba, yung ang may-ari na ngayon ng Facebook, Instagram at saka ano ba yun? Uh, X o hindi, X si ano si
X,
Si Elon Musk.
Twitter, Elon Musk.
Elon Musk yun eh. Ay yung malaking higa, yung malahiganting, oh, malaking higanting tech giant, Meta Platforms.
Si Zuckerberg, Meta,
Now, dumisisyon sila dahil ewan ko, nabungad, kung napanood nyo, nagsalita yung may-ari si pangalan si Mark, Mark Zuckerberg, natatanggalin na nila yung mga uh,
Wa- Wala nang censorship. Zuckerberg. Mark Zuckerberg.
fact-checker.
fact-checkers sa social media platforms. Ang dahilan niya dahil napansin na nila, unang-una dati na silang nababanatan dito, yung mga fact-checkers, napansin nila any part of the world, kahit dito sa Pilipinas, eh, may parang may political bias at uh, nagkaka...
Eh, mayroong ano, may ideological bias. Yes.
Hindi lang dito sa Pilipinas.
Hindi,
Oo, hindi lang dito sa
Akala,
globally.
Pilipinas.
Globally, globally.
akala ko bukod tanging tayo lang ang may political bias.
Hindi, lahat.
Hmm. Now, ngayon, of course,
Ay, hindi pala tayo exemption.
Hindi, hindi. Yung sa, as a matter of fact, yung kanilang, yung kanilang global uh, fact
napupoliticize daw, oo.
Nagalit, nagalit tuloy si ano ah.
checker.
Mm-hmm.
Yung global fact checker nila dun sa ano sa eh, based in London, yung Meta, eh part pala siya ng Conservative Party.
Mm-hmm. Mm. Oh, yun, gaya nun, di ba? Hindi maiwasan. Now, meron,
Kaya tinanggal na.
Kaya wala na yan lahat.
oo.
Eh, nagalit daw si
Wala na fact checker.
May ang papalit daw, uh, hindi ko masyado maintindihan, but I'll have to research, community notes or
Ressa.
Yes.
something. I don't know how that works. Uh, sa, sa X daw ganun eh.
Hindi. Ang community note sa X, eh, yung community mismo nagfa-fact check.
Uh,
Ibig sabihin, everybody gets into the uh, act. Halimbawa, pag sinabi mong record-breaking ang uh, tourist, uh, tourism ano ngayon, the community will come in.
oo. Aga, community na, hoy.
Oh, hindi totoo yan.
Mm-hmm.
Eh, kahit ano sabihin ni Zuckerberg, eh, matagal niya na inamin, yung kanyang platform
Hindi.
Platform, eh talagang biased.
ay flawed, ay may flaw.
Yes. May flow talaga.
Talagang uh, hindi, talagang ka, pwedeng gamitin ng kahit sino.
Hindi. Kaya ko lang naman nabanggit ito. Dito sa Pilipinas, dito sa Pilipinas, may mga bumabanat sa move ng uh, Meta at ni Zuckerberg at kinakampihan yung mga fact-checker natin. At sinasabi, ayan, uh, wala na ngayon mga tagabantay kung ano ang po, uh, fake news o
Ah.
Hindi.
hindi.
Eh di thank you kung walang tagabantay.
In, no, in the first place kasi, these uh, platforms, yung meta platforms, were originally community talaga yan.
Oo.
Hindi naman talaga meron kang overall, uh, ano, uh, overall uh, body or somebody na taga-desisyon.
Oo. Tawag dito yung uh, taga-desisyon kung ano ang tama, ano ang mali, ano ang totoo, ano ang accurate.
Wala. That is the reason why it was uh, it was successful kasi community nga eh.
Oo. Oo. At saka daming reklamo, I remember mga kaibigan ko na, ako yung natangga, ano sabi, na-block ako.
Natanggal.
Parang, eh, ang pinost ko lang naman, ito, wala naman akong sinabing tungkol sa politika, o galit sa babae, o galit sa L G B T Q, or whatever.
Oh. Mm-hmm. Natat, nat, natatanggal, natatanggal sila.
Oo, natatanggal na lang sila, di ba?
Yes.
At uh, merong isang kaibigan, sinabi nito eh, uh, ang problema dito sa yung fact-checking na proseso.
System.
Alam mo yung sa, uh, wala na yata nun sa mga arcade, di ba, ng mga bata, yung meron yung whack-a-mole, yung lalabas tapos papaluin mo.
Hmm.
Parang gano'n, yung, uh, yung bang walang katapusan dahil eh, sa laki ng internet, eh, hindi mo naman uh, wholesale problem to.
Oo.
So parang uh, it doesn't work.
Ah.
Ang preferred method daw niya is, uh, ito, I don't know how you feel.
Community notes.
No, but hindi. Ang kanya iba, bro. Uh, Uh, let the people suffer the painful <laughs> consequences of their choices, whether political, political or economic.
Kaya nga community notes.
Pain is the most effective teacher. Ang akin naman, di naman yata tama yun dahil eh, ang mga nasasaktan, kadalasan yung mas, uh, mas majority o ano, di ba?
Well, ang objection, main objection dyan sa fact-checker, somebody is playing God.
Oo. Oo, yun.
Yes, that
Oo.
Yan po ang main objection dyan.
that's precisely the point.
Who the F are you to fact-check everybody?
Oo.
Yun na nga sinasabi natin.
Eh, dati akong lumaban sa dictatorship at mga ganon-ganon.
Eh, ganun, no, ano,
At saka sa free
Then,
ano, so
speech ako, free media.
then, eh,
what?
At uh, pro-L G B T Q ako and
<laughs>
hindi kaya,
all that.
Somebody is playing God. Yun ang ayaw nila.
kaya, kaya nga community notes because then let the community, ikaw, you make your own choices because ano, you make your decisions based on what you believe is, ano, ganun talaga yun eh. Do not let somebody else do it for you.
Eh, well, in the first place, talaga pong may flaw yung uh, social media na yan.
Mm.
Mm, sa totoo lang, from the very start.
Na Facebook. Inamin din ni Zuckerberg yan. It could have been better, sabi niya.
Mm.
Sinabi na po niya yan sa maraming hearing, even in Europe.
Sorry nga siya ng sorry ng mga hearing lagi. Eh.
Ah.
Da, mabuti nga hindi,
Naging uh, hate, uh, ano?
mab, mab, mabuti nga
Well, the other thing, eh, eh,
Yung tool po for haters,
hindi niya
oh.
ginamit na yan.
ginamit yan.
Because everybody, mabuti nga hindi niya sinabi diyan na uh, kinote pa niya si Mao eh.
Ah.
Mm.
Oh, ganun.
Let a hundred flowers bloom and let a
Yeah.
May ganun pa siya.
hundred ideas contend.
Yeah. Two steps forward, one step backward.
Not step backward. Yan.
Ganun ba?
Mm. Work out. Pero bago tayo,
But hindi ba ano, social media, the more outrageous or the more, uh, ika nga, uh, ma- maano yung post, lalong nakakakuha ng, yung algorithm, lalong na, na ano yun, nagba-viral yun.
But, but, hindi.
that is that is where that is where uh, institutions like uh, government, et cetera, can come in and really show the fact.
Ah, law, batas, bata, eh.
Ako, ang sa akin,
Facts, facts. The facts, only the facts. Yung katotohanan. Yung facts.
ang, ang dapat na solusyon dyan, ang gobyerno magkaroon ng sariling version ng Facebook.
Mm.
Hmm.
Fa- yun the fact.
Okay, meron sila sa... Ang mga government offices kasi ngayon, umaasa rin sa Facebook.
Mali eh.
Oo, oo, oo.
And therefore, subject sila sa fact-checking ng mga fact-checkers.
Oo. Mm. They, they come
Ganon?
Umaasa, umaasa rin sila sa
out with
Ganon ba?
Facebook.
they come out with their with what they what is really the fact.
For example, sa China, walang Facebook.
Hmm.
Wala.
Oo.
They have their own version of Facebook.
Gumawa sila ng sariling Weibo, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Pero wala doon yung mga hate-hate, anong ganyan.
Wala.
Walang bullying. Bawal.
So merong ganon.
Oo.
Halimbawa, ilagay mo dyan, mayroong ano, truck na nakasa, naka, nag-ram down doon sa apat na kotse dyan sa ano.
Oo, oo.
Fact yun.
Oh, that's a fact.
Eh, kailangan mo ba ng fact checker doon? Hindi, hindi. Yun ngayon. That's why the community, makukuha mo eh. Eh talaga naman nag-run down eh. Eh ngayon, whether yung uh, sumagasa doon eh nakainom or wala, hindi mo alam yun.
Mhm.
Ah.
Di ba? Ganun yan eh.
Hmm.
Okay.
Just the fact. Just the facts.
Si si Ted
Hindi, eh, pa, ha, paano natin masusolusyonan? Na yung kahit, eh di ba nga nagpo-post sa Facebook kahit paggawa ng bomba?
Hmm.
Kaya na.
Yan, yan ang mga ganyan.
Don't tell me that's freedom of uh, speech.
Ah, speech, hindi pwede yun.
F you.
Ganunin mo na kagad yun.
Hindi totoo yun.
Take it down.
Hindi po totoo na unlimited ang freedom.
Oo. Hindi, hindi pwede yan.
Hindi totoo yan. It's an illusion.
That's why government must, must come in.
Oo.
Yun ang workout doon. Eh,
Kaya kailangan po talaga, eh talaga namang, uh, well, bago kasi yan.
Mhm.
Well, bago when it started. Eh ngayon, through uh, dapat evolution, eh nare-refine yan. At hindi naman nangyari.
Mhm.
Yung refinement.
ang naging ang,
Ngayon lang nagigising itong
Okey.
ang naging ano ang naging ano kasi dati, basically, ah, basically naging attitude, lalong-lalo na yung mga yan na ano, kasi parang ano yun eh, re- rebel eh, di
mga...
Mhm.
ba? Taking ano, taking truth to power, something like that.
Mhm.
Uh,
Oh, hindi. Ano yan, hindi totoo. Yung ganon.
Mhm.
uh,
Rebel, naging rebel dito eh.
Hmm.
uh, get back at the uh, powerful.
Get back. Full. Yung
Oo.
This is our way of getting
mga ganon. This is our
These are way of
back uh, the powerful.
way of getting back. But something like that.
Eh, along the way, nagkandaloko-loko.
Yan ang nangyari. Nagkaloko na.
Eh, ako ang akin naman
Kasi nga, may flaw yung system.
Pati yung deep web.
Okey, ito, eh oh, deep web, oo.
Yung sinasabi ni paring Conrad, eh, deep web yun.
Oo.
Putra, grabe yun.
Ginaga, ginapit, ginamit niya yan ng analytics. Ano to yung uh,
Mm.
Hindi, ito panaginip, hindi ba pwedeng magkaroon ng programa na critical thinking, education sa mga tao na huwag kayo basta-basta magpapaniwala. 'Pag nakita mo,
programa.
Government.
malabo yan, huwag huwag ka naman kaagad kakagat siya, nagshi-share ka kaagad, nagla-like ka kaagad, oh.
That's why government,
Eh, hindi nga impulsive ang uh,
oo,
Tao,
social media eh.
social media eh.
natural.
Well, without thinking yan eh, di ba?
Basta pa, pasok.
Kaya nga kumakalat yung fake news eh. Kasi pag nalaman, ako nga, nabibictimize ako dyan eh.
Kaya pasok ka ng pasok eh. Pasok. Mm.
Nagfo-forward ako ng mga messages, fake news pala.
Make news pala.
Fake news pala,
Mga ganon.
Victim ako.
oo.
Kasi nga impulsive ang ano niyan.
Ikaw na yun, ah.
By impulse.
Mm.
Parang yan yung mga tabloid.
Like, share, like, share.
Yung tabloid, pag nakita mo, headline, tutuksuhin ka, oh.
Ay! Mm.
Di ba? Bibili ka, impulse buying.
Mm.
Ganon din yung impulse na tangkilik natin.
Diyan sa, diyan sa social media.
Impulsive sa social media.
Ah.
Mm.
Eh sabi ni, sabi ni Teddy Boy Locsin, iba ng social media.
May,
Let's go back to print. Mag-pass ang Congress ng law granting tax exemptions to print and uh, ta, uh, ano?
eh kasi nasa print, nasa print business siya.
Newsprint tsaka ink at tsaka tinta. Sabi ko parang malabo yata yun.
Hindi, hindi. Pero, hindi, hindi.
<laughs> I mean, uh,
Nasa print business
Ang,
I think we cannot put the toothpaste back into the tube.
kasi siya.
Pare, oh, di ba?
that's already there. That is why, ang arbiter mo dyan will be community of notes, number one.
Hindi mo pwedeng ibalik. Oo, community notes.
Number two, government nga.
Oo.
That's where government can come in.
Pero humupa na rin yung popularity ng social media.
Ng mga social, oo.
Oo nga eh.
By the way, hindi po kamukha nung dati during the time nung kandidatura ni Digong.
Oo.
Grabe.
Grabe yan. Ha? Talagang uh, sinasabi nila, grabe yung noise in social media.
At saka nung ano, nagbanat,
Eh ngayon, napatunayan na, the noise in social media is just that noise.
at saka nung ano, nung ban, y- yung banatan twenty twenty, uh, Biden versus Trump.
Hindi po nakaka...
Oh, yun.
Social media.
Yan, yan ang grabe.
Yan.
Oh, matindi rin yan. O ngayon, humupa na.
Matindi rin yun.
Ito nakalaan.
Umupa. Oh, na workout.
Oo, nalaman na po ng publiko na marami uh, algorithm na ginagamit na niloloko sila.
Ma- Mali, mali. At team na, na, mm.
Yung uh, analytics, yung gumamit ng uh, exit, Brexit.
Yan, yan.
Oh, yan.
Exit Brexit.
Ayun, ang lupit nung ginawa nun.
Banatan yun.
Ang lupit nung ginawa nun.
Matindi ang, yung Oxford Analytics.
O ngayon na marami na pong trends na napag-alaman, yung echo chamber, yung mga ganyan, na kung pare-pareho kayo naisip, kayo-kayo na lang.
Mm.
Ah, ah, payag sa issue na yan.
Ang nag, ano. Tapos you bring, yeah, and then you bring this to the social uh, platforms.
Ganyan. Ah.
Anyway, we, uh, bago tayo mag, ano, eh, i- i-ano muna natin, pare.
Okay, yeah, yeah.
Nakalimutan ko.
Okay.
Happy birthday kay dating Secretary Bebet Gozon ng D E N R, D E
Uy!
Uy!
N R, Department of Environment, Natural Resources, and of course, the chairperson of the Civil Service Commission, Attorney Marlene Barwe, Barwa Yap.
Ah.
Happy birthday po, Civil Service Commission.
Ah, Civil Service Commission. Yan yung uh, Pilipiniana ang gusto niya.
Medyo nag- nag-iisip na daw sila na yung imposi...
Na, ah, nag-iisip na raw sila. Ah, na hindi, na
At saka,
Na malabo pala yan.
hindi practical.
Nakapat nakapatadyong ka.
gagawin nilang, de, gagawin nilang modern. Ang ano, yung may mga traces of ano lang, Filipiniana.
Hindi pa. Eh di, yeah, okay.
Yan.
Alam niyo po yung pa, alam na kasing Pilipiniana idea natin, eh panggara eh.
Yun ang mali.
O pampiesta.
Pampiesta. <laughs>
Pang, ah, di ba, okasyon. Yan ang alam nating uh, Pilipiniana eh. Yung day-to-day na Pilipiniana, kailangan may magpaliwanag sa atin, ano ba ibig sabihin yan day-to-day na Pilipiniana?
Day to day.
Alam na ba natin yan? Somebody has to explain us to ourselves. Eh, kailangan po yan, yung mga nakakaintindi sa culture.
Okay? Kumbaga, yung uh, human nature, yung pagiging Pilipino natin, yung essence, ipaliwanag nyo sa amin. Kasi kung kami-kami lang, hindi naman namin ma- maaarok yan.
Mm.
Hindi kamukha nitong D T I at saka nitong Department of Agriculture. Solve na raw ang problema natin sa bigas.
Ha?
Uh, solve na.
Ayos ah.
Because they will ink a memorandum of understanding. Ayan. Magkakaroon na raw ng memorandum of understanding, paano daw itatakel? Paano susolbahin nitong dalawang ahensya nito ang uh, mataas na presyo ng bigas? Number one, na criticism ko rito, kailangan nyo pa ng memo of understanding? Pareho kayo nasa... Sana yung isa nasa gobyerno ni Ma doon sa Malaysia, tapos yung uh, D T I dito, yeah, mag-memo kayo. Pareho kayo nasa gobyerno ni Marcos.
Nag-full cabinet.
Pareho kayong cabinet. Kailangan nyo pa mag-memo to understand each other. Wow. Bigat na. Yung mga ganyang uh, P R stunt. I don't think, uh, ano po yan, pasok pa yan sa publiko. Baguhin niya na po yung style. Sabi daw ni Agriculture Secretary Dar Jun, ano ba to?
Hindi. Kiko.
Kiko Tiu Laurel Junior Na yan daw pong uh, memo na yan will focus on imported rice. Patay. Patay. Ang bala kasi nito, meron akong naisip dito, pareng Joel. I don't know if you'll agree, yung market forces.
Oo.